Panibagong gabi, panibagong adventure, wala nang intro-intro, pamana kaagad. Na ito mga kapaders, unang sisid natin kulapuhan kaagad. Na ito may isda, matampusa, malaki mga kapaders, naroon. Na ito na, dinuplasan, ulitin ko mga kapaders. Talagang dinuplasan. Uulitin kong pana, baka tamaan sa pangatlong pana. Hindi tinatabla ng pana, ito pang-apat. Huli ka na dyan. Pang-apat na pana, bago nahuli natin mga kapaders, itong malaking bigan. Iba na kaya ang tayo ng aking sima ng pana, balagbag na mga kapaders. Maghahanap na naman tayo ng isdang mga pana. Na ito manitis, nakasuot, isdang may balbas. Huli ka dyan. Kaya pala inugtulan ng isda ang sima ng pana ko, iba na mga kapaders. Yung kabilang dulo nakalampas na, kaya nakabalagbag. Kaya pag tinatama ng isda, ninabaw ng sima ng pana ko. Sobrang lakas ng habagat ngayon mga kapaders, malakas ang hangin. Na ito, lagain ng aking asawa bukas mga kapaders, yan. Masarap itong pambangot sa gulay, alimangon dagat kung tawag sa amin. Ito ang malaking alimango, hindi pa niluluto, luto na kaagad ang kulay. Dinakot ko na lang ito mga kapaders, may itong lagain bukas. Masarap ang sipit na ito, ang laman. Ito rin yung number 1 na gamot sa mga high blood, number 1 nakaka-stroke mga kapaders, lalo pag mataba ito. Pag ito palaki ang buwan, ganitong alimango, mataba ito mga kapaders, masarap itong papakpapakin. Sa mga hindi pa dyan nakakakain ng ganitong klaseng kasag mga kapaders, pagluto na ito mga isang oras para sigurado lutong-luto ang kanyang laman. Ganitong klaseng kasag kaya mga kapaders, dahil ito pagluluto sigurado. Dahil dito hilaw pala ang kulay niya, kulay luto na. Masarap ang laman ng sipit na ito, laki ng sipit mga kapaders. So ayan, maganda ang kulay, maraming balahibo ang kanyang mga galamay. Ito ang masarap pulutan ng mga manginginom, lalo na sa mga high blood. Hanap na naman tayong isdang mga pana. Na ito, kulapuhan mga kapaders, mahaba pang kulapo talaga sa ibang bahura. Na ito, may isda nakasuot, bibiya. Huli ka, oy. Hindi nakabaon sima ng pana ko yun. Tinusok ko mga kapaders para bumaon. Bukas, papayos ko sima ng pana ko sa mahal magpanday, papapanday ko bukas. Dahil sima ko matanggal na mga kapaders. Baka mamaya matanggal na ito pagpana ko sa malaking isda. Pangatlong sikat ng buwan natin ngayon mga kapaders, maliwanag na rin. Na ito, lambingan or suga.
Huli ka dyan. Diyan ko pinatamaan sa parteng palikpikan ng suga dahil itong suga na ito, makapal ang kaliskis nito, mga kapaders. At baka hindi atlaban ang ating pana pag sa parteng katawan na yan. Masarap itong ginanga bukas or paksiw o kaya inihaw. Hanap na naman tayong isdang mapana dito. Matawid tayo ng buhangin. Dito tayo sa kabilang bahura. Uy, na ito, may nakadapa. Manitis. Gitik, mataan tama. Ito yung isang klaseng timbungan, mga kapaders, dahil ang timbungan kaya maraming klase, iba't iba ang porma niya. Pares pala ang porma, kaya lang kulay niya magkakaiba. Ayos na ito kahit malakas ang hangin. Salamat ulit, Lord, sa biyaya. Hanap na naman tayo. Uy, na ito pa, mga kapaders, mayroon pang kasamahan. Siguro kaasawa yata ito, awang ko laang. Huli ka dyan. Pangalawang pana, paras timbungan ang kulay niya, mga kapaders. Yun lang, ang sima ng pana ko hindi bumaon. Tinusok ko uli para bumaon yung sima ng pana natin, mga kapaders. Ayun na, lumampas na. Maghahanap na naman tayong isdang mapana. Tiyaga-tiyaga lang kahit maliwanag ang buwan na naman, mga kapaders. Na ito, maya-maya, nasa dagat. Huli ka dyan. Okay na, mga kapaders, aking boses, unti-unti nang bumabalik si Boy Ingay. Nakamaya-maya tayo ngayon, mga kapaders, ito, pasalapo na ito. Kung kailan naglakas ang habagat, nawala ang tabi ng lapu-lapu sa bahura, baka nasa malayo pa naghahanap ng makakain. Hanapan ko pa, baka mayroon pang kasamahan. Tiyaga-tiyaga lang. Na ito, mga kapaders, taligbago. Papasiguruhin ko pagpana. Gitik. Ayun, naudog natin. Buti at nakisama aking pana, hindi dinuplasan. Ayos itong pandaradagdag, pambinta bukas. Hanap tayo ulit na namang isda. Pakita lang kayo sa akin, pagpapanain ko. Una, ito, malaking kanuping. Mataan tama, mga kapaders. Ayun, lumampas. Hindi ito makakatakas. Gitik pati, mga kapaders, hindi nakapalag. Kaya laang, itong problema, pagbutang pana, dala ang mata nito, delikado ko. Pero sabi ng buyer, di baling walang mata, wag lang wasak ang tiyanan. Doon daw nare-reject ang isda. Maghahanap na naman tayo ng isda. Baka mayroon pang kasamahan. Uy, na ito. Uy, danggit. Danggit or balawis kung tawag dito sa amin sa Quezon, mga kapaders. Ayan, naudog natin, nagitik. Unti-unti nagpapakita ang mga danggit ngayon dito sa bahura. Ayos, mga kapaders, dahil nalagas na kaya ang kulapo. Pagkakataon niyan, paglagas ng kulapo. Hanap na naman tayo. Uy, na ito, mga kapaders, mag-asawang taligbago. Naglulunting heart na naman. Umatras pa. Nakabunot pa ating habulin, mga kapaders. Sayang. Huli ka na dyan. Tatago po sa kulapuhan. Sayang pa yung isa lumayas lugod. Ay ha, wala pa naman kaya ito. Ay, inay, nakakabwisit na maigi. Hanap pa tayo ng isdang mapana. Pakita lang kayo sa akin na ito. Taligbago ulit, mga kapaders. Huli ka dyan. Baka ito yung kasawa na nakalayas. Ay, hindi ito. Mas malapad ito, mga kapaders. Yung isa medyo maliit laang yun. May palatandaan ako doon. May taling yun sa pusod. Hanap na naman tayong isda. Dito sa butas, ating silipin. Yun, taligbago uli. Huli ka na dyan.
Ayos ito pandaradagdag. Salamat ulit Lord na marami. Magandang biyaya ito ngayong gabi para sa amin na naman. Ayos ito, nalagas na ang kulapo. Ang taligbago natabi na, palibasa malakas na ang habagat mga kapaders. Ito ang gusto ng mga taligbago, pag malakas na ang habagat natabi sila. Hanapan ko pa kung meron pang kasamahan. Tiyaga-tiyaga la. Uy, na ito, malaking lambingan mga kapaders. Huli ka na dyan. Hindi ka na makakatakas. Pangalawang pana. Ito, mas malaki ito mga kapaders. Ito ang ihawin ko bukas o kaya paksiw, masarap ito. Ano man daw kayang isda, ang masarap lang dito, parteng ulo sa bagay. Lahat ng parteng ulo, masarap man yan. Yan ang hinahanap-hanap ng iba, ng mga gustong kumain ng isda. Iba naman ang nasip ninyo, ano? Hindi, joke lang. Hanap tayong isda mga kapaders. Naroon, talikbago. Huli ka dyan. Di ka dyan mga kabuhay. Uy, na ito pa, meron pa mga kapaders, isa pa. Bibiya, ortibos. Oh, nagsuot na sa butas. Uy, kasama ng pana. Na ito mga kapaders, sungkitin ko palabas para umatras, para ating makita ang patamaan. Labas. Umatras ka, yung bumalagbag na. Yun, tinamaan mga, ay, inugtulan. Huli ka na dyan sa pangalawang pana. Naninibago ako sa rubber ng pana ko mga kapaders para medyo mahina ang hatak, parang bungog. Pag may isda ng pana, ay hirap na ang salida. Hindi na tinatablan ang pangalawang isda natin na pinapanain. Siya nga pala mga kapaders, dito lang kami sa malapit naglaot laang dahil malakas kaya ang habagat, hindi tayo makapaglayo. Dito lang kami, malapit lang sa isla namin. Sa mga nagtatanong po dyan kung taga saan pa ako, dito ako nakatira sa Jomalig Island, Quezon. Hanap na naman tayong isda mga kapaders. Konting tiyaga lang para sa pamilya, kahit konting biyaya ating tatanggapin yan galing kay Lord. Makadali siya naman ng pang 1 kilong bigas, ayos na. Uy, na ito, isda mga kapaders. Gitik, alatan, o ridilyo. Nakikita niyo, dulo ng pana ko mga kapaders, ayun, ang sima nakalabas, pero ang isda nagitik natin. Oras nga pala ngayon, alas 10 mga kapaders, maaga pa. Na ito, alatan uli, pangalawang pana na naman. Huli ka dyan. Nakakailang lugod pag may sima ang pana, pag masama ang tayo ng sima mga kapaders. Pag hindi inayos ang isda, inuugtulan. Pag tanggal ang isda, mahirap tanggalin. Hanap na naman tayong isda. Yun mga kapaders, matawid tayo ng kabilang bahura naman. Tawid ng buhangin. Na ito, manitis, isdang may balbas, nakasilong sa bato. Huli ka dyan. Ayan mga kapaders, oh, yung sima ng pana ko natanggal. Pagpana ko sa malaking alatan kanina, nakabunot. Pati sima ng pana ko natanggal din. Maghahanap na naman tayo ng isdang mapana. Konting tiyaga lang. Na ito, kanuping or bukawin mga kapaders. Yun, mailap. Huli ka dyan. Diniin ko yung dulo ng pana ko sa bato, baka makabunot. Ipapakita ko sa inyo yung dulo ng pana ko mga kapaders. Ano, wala na. May butas nga pero wala man sima. Ayan oh, nakita niyo mga kapaders, oh, wala nang sima. Madaling matanggal ang isda, madaling makabunot din. Kaya ang ginagawa ko pagkakapana, yung dulo ng pana, didiin ko sa bato para di makabunot. Hanapan ko pa, baka mayroon pang kasamahan.
Hanap tayo ulit, mga kapaders. Nasaan na kayo? Pakita kayo. Na ito, bigan ulit, mga kapaders. Pasiguro lang para magitik. Nakaharap sa akin, mamatahin ko na lang. 2 point. Mata ang tama, mga kapaders. Para yatang nagitik pa. Ay, siya, mga kapaders, nagitik natin. Ayos to, walang kapirpirsa. Maghahanap pa tayong isda. Uy, na ito, mga kapaders, nakakatakot. Barawangan. Uy, na ito man. Anong kakatakutan ko? May isda man tayong papanain. Pasisiguruhin ko. Gitik yan. Ayos to, mga kapaders, barawangan, malalim ang butas, nakakatakot, nakakakilabot. Ayun o, baka may balangitan or kaya pating. Baka ako kagatin, malabas na ako ng butas. Panibagong hanap na naman tayong isda, mga kapaders. Na ito, yoy, malaguno. Ito masarap sabawan. Gitik, sentido ang tama. Naan kaya ang kasamahan na ito? Ito kaya itong malaguno, minsan sa gabi, pangon ito, mga kapaders, awan ko lang kung may kasamahan pa ito. Ating hanapin laang. Hanapin ko lang ang kasamahan na yun. Naroon sa unahan, malaguno uli, mga kapaders. Pangalawang pana, pasiguro uli na naman. Huli ka dyan, hindi pa nagitik. Napasigaw sana ako, kaya lang masakit pa medyo ang lalamunan ko, mga kapaders. Bale, dalawa ating nahuli yung malaguno, pambenta muna bukas para tayo makaarimuhan ng pambigas. Hanap tayo ulit, mga kapaders, dito sa mga butas, ating sisilip-silipin na baka may nakasuot. Naroon! Malaking kupa, mga kapaders, or pitik kung tawag sa amin. Yun, sungkitin ko muna, mga kapaders, ating palabasin. Yoy, good size na ito, mga kapaders, pang turista para sa linggo. Awan ko lang kung may dumating na turista dito sa amin sa isla. Malakas pa kaya ang dagat ay delikadong walang madating. Ipon-ipon muna. Na ito, mga kapaders, dinakot ko na. At baka makatakas pa sumuot sa piyak ng ilalim ng butas. Sobrang lapad ito, mga kapaders, oh. Malapad pa sa kamay ko. Hanap na naman tayong isda. Nahanap kaya ang kasamahan ng kupang yun na ito. Malaking bigan, mga kapaders. Maamo laang. Gitik, ngaranga. Nasentido ang tama, hindi nakapwersa kahit ano laki ng isda. Ito, mga kapaders, estimate ko, mga 1 kilo itong bigan na ito, malaki itong maigi. Naroon, mga kapaders, itong mas malaki. Uy, laking nukos to, mga kapaders. Ating papasiguruhin, uluhin ko. Gitik. Kwartang linaw na ito. Salamat, Lord, na marami. Magandang biyaya ito, malaking nukos. Ngayon ako nakapanag ito kalaking nukos. Estimate ko ito, mga 1.5 isang piraso. Baka magsobra pa ito. Ayan, mga kapaders, nagyuyo ng kasamahan ko. Malakas yata ang dagat. Maahon na rin kami at mauwi na. Isang dive lang tayo, mga kapaders, dahil malakas ang dagat, hindi tayo makapaglayo. Magandang umaga sa inyo lahat, mga kapaders. Na ito aming huli. Sa isang dive laang. Ayos man, bawi man ang gastos, may kikitain pa kahit kaunti. Maraming salamat nga pala, Lord, sa biyaya mo na pinagkaloob mo sa amin kagabi na naman, pati na rin sa karagatan kahit para paano may isda pa rin panain. Hindi kami makapaglayo, malakas kaya ang hangin ng habagat, baka tayo padparin naman sa Taiwan, mga kapaders. Bawi lang susunod pag nagkalma ang dagat. Nakapa naman ang surasurahan, ayan. Kasama ng bitilya, mga kapaders, gaya kalaking surahan, mga dumalaga, 130 ang kilo. Naroon yung malaking lambingan. Yan mamaya, aking lulutuin yan, mga kapaders, iihawin ko yan mamaya. Makakabawi man sa gastos, makadilin siya lahat ng pandalawang kilong bigas. Ayos na ito, mga kapaders. Importante, may pambigas tayo, saka mapang-ulam. Na ito, unang salang, mga kapaders, oh.
Kasama na yung bigan sa bitilya. Isang piraso man yung lapu-lapu na yan. Kulang 6 na kilo, ayos na yan. Bawi na ang gastos. May kikitain na kahit kaunti. Abang-abang lang kami sa partihan kung magkano pa nang aabutin bawat isa. Na ito na, mga kapaders, aming kinita, isang dive laang. Ayos pa man, bawi ang gastos, meron pang kikitain. 1,538 aming kinita, mga kapaders. Ewan ko lang kung magkano ang gastos. Oh, naroon, 501 ang gastos, mga kapaders. Ang matitira dyan ay 1,000. O, lima kami. Tig 200, meron pa man. Ayos na yan, may pambigas na. Salamat ulit, Lord, na marami sa biyaya. Siya nga pala, mga kapaders, kung bago pa lang kayo sa aking channel, huwag mo nang kalimutan na mag-subscribe. Pakipindot ang notification bell button para lagi kayong updated sa aking vlog na aking upload sa YouTube. Lubos nga pala akong nagpapasalamat sa mga hindi skip ng ads. Maraming salamat sa inyong panonood. God bless. Ingat po lagi dyan.